Ito ang aming boss. <laughs> Boss! Kailangan mo kami mag-umpisa ng <laughs> trabaho. <laughs> Ito ang aming banyo dito sa Al-Hada Hospital.
Yan ang C R namin.
Ayan ang C R.
Sinabi na,
Ito ang manager.
Yan, C R namin yan.
Manager namin to.
Yan, C R.
Ah, ito naman yung instructor.
C R.
ano kayo, Sierra?
Ito naman yung paglutuan namin.
Ano kayo?
Ito yung bago naming washing machine. Inutang pa namin yan. <laughs>
Tulog ka sa Bombay.
Yan ang pagkahugas ng pinagkainan niya.
Hindi, bigay ng kumpanya yan. Libre yan.
Yan.
Kararating lang namin, tatlong araw pa kami.
Mga, mga sweldo na.
Mm. Oo.
Ito naman yung washing machine namin. Bago-bago yan.
Ano kayo, kung bago yan.
Bago.
Ito yung papunta sa taas, sa second floor kami. Ah, ito ang bago naming accommodation.
Ito naman yung aming pagkainan. Dining area. Lahat, pagkalahatan dito pwede kumain.
Ito si Congressman. <laughs>
Ito naman yung sarili namin ref. Apat kami dito. Yan. Apat kami dyan.
Ito kusina lang to, pero may aircon. Ayan o. Kita nyo naman.
May aircon pa yan.
<laughs> Aircon, may T V, may T F C.
May aircon. Yung pagkain namin, may aircon. Puro air condition yan.
Oh, yan. Yan, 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 yan. Oh.
Yan yung kumukuha na yan. Yan yung ano, good boy daw.
Wow.
Ito yung ref namin. White Westinghouse yan.
Yan. Ito na naman, ito naman yung room namin.
Oo.
Room two oh one A. Ayan.
Tingnan mo naman ang ilaw namin.
Ito yung
Naubos na yung kandila sa taas eh.
Yan.
<laughs> Ito yung mga locker namin. Tagi, tagi-isa kaming locker dito. Ito, yung kalahati.
Yan.
Yan, sa kakalahati sila dyan. Ito yung sa akin. Oo.
Ito yung higaan ng kasama ko. Taga Mindanao. Ito naman. Kuya, taga saan ko sa Rubio, no?
La Union.
Ay, La Union.
Ah, taga La Union ako.
Yan yung taga La Union. Ito naman.
Pampanga.
Ito yung sa Cavite, taga Cavite.
Oo.
Loob ng taga Cavite yan. Ah, uh, bed niya pala. Ito naman yung sa akin.
Ayan, kay, ano kasi pangalan mo bro?
Darwin.
Darwin.
Ayan. Yan yung tubig ko.
Yan ang kwarto niya. Ito yung sa akin.
Tubig ko yan.
Ayun. Katabi ko yung aircon.
Ayan. Ang lagayan ng labahan ko.
Oo.
Tapos,
Itong kwarto namin.
yun. Inspirasyon ko yan.
Nag-aayos pa lang kami ng kwarto eh.
Ayan, inspirasyon ko.
Yan, the aircon pa yan ha. Full air condition din yung kwarto namin. Oh, ang ganda, no? Ang ganda pa ng ilaw.
Ilaw namin yan.
Ang ganda ng ilaw, no?
<laughs> O, araw.
Kakaiba.
<laughs> Iba ang araw.
Ganda.
Ayan na, ayan na.
May ganito kayo sa Pilipinas.
<laughs>
Kahit ngayon marami.
Ayan.
Oo, meron na. Ako malapag si
Ito yung, ano kasi tawag dito, bro? Common?
Tumul.
Common ang tawag dito sa salas.
Bumili ka ng bago.
Ito yung salas ng mga, ano.
Mura na lang dito eh. Yung thirty twenty siya sabi ko dito, nasa dalawang libo.
Ito yung kasama ko, si, taga saan ka, bro? Taga saan ka?
Sa kwarto na lang.
Ah, taga Cavite.
Sabi ba?
Oo, oh, video.
Ay, ay!
<laughs> Ikaw, ikaw kaya taga saan ka?
Nangyari.
Ah, sa Parañaque yan. Ikaw?
Itlog pa.
Ah, sa Muntinlupa, ikaw?
Ormoc.
Ah, sa <laughs> Si ano Susto? <laughs> Si Mayor Jalosjos pa yan eh.
Ay, Minisa.
Meron pa?
Ah, wala.
Kaya, di siya pa ito mga.
Pasyalan natin yung ano, yung kwarto sa kabila. Ito yung kwarto ng kabila, mga bago din, box, box namin to, box. Ah, wala, tulog sila. Tulog. Maraming mga Pilipino rito. Ito, kwarto pa ng mga Pilipino. Dito sa second floor ito eh. Doon, meron pa sa taas. Maraming Pilipino dyan hanggang sa taas. C R, banyo. Si Mayor Jalosjos. <laughs>